Yan yung aking uh, nagawa ngayon maghapon. Ayan o. Oh. Yan na.
Ayan na mga kakonsi. Bali ito yung ano, nilalagay natin. Ito yung pagpapakuan ng kuha ng kawayan.
Ng kawayan. Ito na lang yung magkabilang side. Yun, wala pa yun. Pero uunahin muna natin ilagay yung kawayan dito para pag gusto natin magpahinga, may mauupuan. Okay? Alright mga kosi. Yan, at uh, inumpisa na natin yung ano, paglalagay ng kawayan dito sa upuan. Yan, may, may nalagyan ko na rin yan ng ano, ng sandalan at kawayan na rin na ilalagay diyan. So, meron na akong mga tinilad na kawayan doon. Kaya ano na, ready na yan.
Alright mga konsi. At time check natin ay five thirty. So, uh, pahinga naman ako. At bukas ko na itutuloy itong paggagawa dito. Ayan, at nakagawa na ako ng isang upuan. Ayan o. Ayan, hanggang doon na yan. Isang pitak pa lang ang aking nagagawa. Ayan o. Tapos, ah, may mga sandalan na rin yung ano, yung mga dalawang side. Tapos ito, kinulang ako sa ano, sa kahoy kaya di natuloy yan. So bukas na lang at isa pa ay naulan ngayon. At ayan, medyo tila na, ambo na lang. Okay, tingnan natin sa malayo para makita nyo talaga yung ano, yung view. Oh, yan na. Oh, di ba? Medyo madumi pala ang dahil ah, bago ko linisin yan, pagka tapos na tapos na. Alright. Oh, yan na. Ang tsura niya. Oh, di ba? Tapos maglalagay tayo ng isang lamesa doon sa loob. Oh, layo pa natin para makita nyo pati yung bubong. Uy, napatak pa yung ambon ah. Oh, yan ah. Oh. Okay. Uh, at madumi pala ang talaga. Madumi pa yung ating pinagawan. Oh, siguro naman bukas kaya ko na tapusin yan. Alright mga kosi. So hanggang dito na lang muna itong aking uh, vlog na ito. At uh, bukas ay update ko kayo kung mm, matatapos ko ito bukas. At siyempre kailangan ko talagang tapusin dahil uh, sa susunod na araw ay may guest na uli itong uh, aking cottage. Kaya niraras ko talaga ito. Okay mga kakonsi. At maraming salamat uli sa walang sawang suporta ninyo kahit ako ay madalang na ngayong makapag-vlog, makapag-live. Uh, sana ay palagi nyo akong uh, suportahan. At lagi kayong mag-iingat sa araw-araw na gawain ninyo. Yung mga napasok sa trabaho, yung mga nagbibiyahe, ingat kayo palagi at mahirap magkasakit. Mahal mga hospital. <laughs> Okay, love you sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye.